this year po, no? Uh, pinaka hot, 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 na hot. Ito po, Yasue Coins. Pero this, ito, may 20 years na. I'm the old, oldest feng shui expert dito sa Chinatown. Ito ang pinaka malakas na uh, ko is Yasue Coins, no? 300 lang, pero sobrang lakas ito. Bakit namin to? Ito, pag bumili ka, lalagay mo ito dito sa loob. Then you put money na hindi coins ah, bill. Mga 50 pesos, one, depende sa iyo kasi pera niyo opo. Lalagay natin sa ilalim ng unan. Then pag bumili ka ngayon, lalagay mo nang sa ilalim ng unan. After Chinese New Year, mga iba, January, eh, February 10, 11, 12, kukunin mo na. Lalagay mo sa bak nyo, kaha niyo, pag kami edad, kami senior, Inalagay ko sa unan, hindi ko na inaalis. But the inside, must be, pag kayo, may dragon. Kasi iba, binebenta ng rapid. Dragon po. Kasi marami na loko na dito. Yun, they are selling the, they are selling the old stock. No? Ito po. Ito ang pinakamalakas sa akin. Grabe. Santiago, is the same. Uh, before ECQ, mahina. Sarado kami. Sarado kami. So, feel ko, anong gagawin namin pag nakaupo kami dito? Then I talk to Santiago. Kasi pumunta ako sa Taiwan, sabi ng monks, kasama sa akin. Eh, hindi ako naniniwala. Pero, sumama, so, totoo. Ang pila ko hanggang sa tulay. Kaya naniniwala ako. Uh, na, na, na kasama ko. Then after this one, sabi ko, na uh, Santiago, I will help, uh, help the people, of, mga tao, no? tulungan mo sila sa ECQ para lumakas. Na-introduce ko ito sa YouTube. Hindi ako marunong YouTube eh. Pero I have to use this one. I tell Santiago to help the people na Pilipino people na lumakas. After that, lumakas kami eh, sa LDC. Ang lakas-lakas hanggang ngayon. Sa negosyo po Sa negosyo o may utang sa'yo ayaw magbayad o may kaso. Sa wala tapos mahina negosyo mo or I mean basta you, you you ask him to uh, help you talaga walang mo lang palpak kasi ito yung Taisei card yan nga this year lang yung mga may halimbawa dragon year dragon hindi maganda dog hindi maganda uh, snake hindi maganda yung, yung mga hindi maganda pinapadala so ito oo oh. tapos wak sila mag-guarantor bak sila magdalaw sa patay sa sa sakit and pagpapahidab ng pera ito ang lalagay sa wallet the cheapest cheapest tapos may, meron din kami itong gold coin gold coins is for hold up kidnap robbery lifetime na ito walang palitan Ito mga ito uh, lifetime ito lang ang papalitan every year kasi next year ibang tie so eh. ito next year Isnek na. Kapalitan. Pero ito, lifetime, no? Hold up, kidnap, robbery, omi na ingit sa'yo. O kinukulam ka, mabiyapyak to. Makikita mo if may, may, moisture o maitim. Yan ang very good. in absorb niya. Yeah. Pero this is lifetime. Lalagay mo sa bulsa. O pupunta ka sa hospital. Punira. Bring it. Ito yung mga, mabenta din. Yung door to door. Halimbawa, yung door mo. Ha ang harap mo, door. You have to put these two side ng door. At o kaya, oo, uh -oh, halimbawa, pagbukas mo, elevator, hindi din pwede kasi elevator is up and down. Ang buhay mo, up and down, isa'to din. Oo, o kaya, pag harap mo, pagdanan, hindi din pwede yung pera mo, lahat, lalabas. Ang pinakamaganda ngayon, yung 50 pesos. Oo. Uh oo. -oh. Naloko mga tao sa 50 pesos. Kung pati bangko law, wala na 50 pesos. <laughs> kasi, kasi lahat nakahanap ng 50 pesos. Ganito. No? Ak kasi after I'm video na YouTube, TikTok, ninagay ko 50 pesos. Gumanda ang mga buhay ng customer ko. Kasi ito, pag bak uh, bakit ko pin ito 50 pesos? Hindi ba everyday hawak mo? every day, morning, tanghali, gabi, hinwa, hinahawak natin ng cellphone. Pag may pera, ibig sabihin, every day may pera tayo. No? So, the business uh, transaction is always come here dito. Kaya marami na loko dito, dinagay itong 50 peso. Bumanda buhay nila. Iba na nalo sa loto, iba na promotion. They text me, 50 pesos, kailangan ganun ang tupi. Uh. Tapos, huwag niyo igamit kasi iba na mamadali. One week, wala lang siya pera, wala magpanggas. Ganun. Pag ninagay mo ito, habang buhay may cellphone ka, Habing buhay itong 50 pesos. Yan po ang pinaka latest ngayon. At <laughs> the love life, sinabi ko sa kanila eh, walang makpredin ng love life sa inyo. Biklaan. Yun, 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 yun parang magnet eh. Biklaan darating don't wait. Uh, huwag mo isip talagang darating. Kasi pag iniisip mo, araw-araw isip mo, parang yung magnet ba? Hindi pumapasok sa utak natin. Bayaan mo siya. The next day, biglang may pumasok. Ganun ang love life, life. Walang just wait lang. Darating din lahat tayo may love life. life. Tong Sui is sharing. Uh, isa is guide lang mag-share kayo. Ana, naniniwala ako pag nag-sharing ka, marami pumapasok. 等等。